Hello! Welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa ating channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell all para ma-updated kayo sa in-upload kong mga video. Ayun mga idol, nagugutom ako, nagantay ni madam. Kaya, pumunta ko sa restaurant. Yan, order ako ng one fourth na manok. Mm. Ruba sa Arabic Ruba. One fourth. eleven real. Tapos ko ng gulay. Di mapagutom mga idol kay mahirap na magkasakit. Kaya ito. Basta nagugutom, kain. Habang nagantay ni madam. Kasi si madam, diyan nag-dinner. Parte-parte sa kaibigan niya. Sa dat malapit lang dito sa dati kong amo. O, nandito ko ngayon sa dati kong amo. Malapit lang. Kaya, naghanap ako ng restaurant. Tamang-tama, may restaurant malapit. Nagugutom ako mga idol eh. Kaya, ito. Kain talaga mga idol. Gusto magpagutom. Mahirap na makasakit. Pili ba? Hmm? Alam. Kailangan alagaan ng sarili. Hindi magutom mga idol, di ba? Hmm. Kain tayo mga idol. Nabusog si madam doon. Ako nagantay, nagutom. Kain din ako. Hindi rin ako magpa gutom, mahirap na. Diba, mga idol? Eh, may biyahe ako mamaya, malayo. Kaya tama-tama nagkita-kita ko sa mga kababayan ko doon sa Petromed. Dati kasi lagi akong magkuhan doon sa kanila. Partial kaya sabi madam. Pasyal man ako madam sa kaibigan ko ah. Malapit lang dito.
Mga okay. Kaya, ito. Kain mga idol. Para may laman ng tiyan. Lakas magbiyahe. Thank you for watching. God bless us.